Hi guys! So here we go again at magluluto tayo ng napakasimpleng ulam. Gagawin mo lang, eh syempre kailangan mo ng isda. Any isda naman pwede. Tapos yung ating gulay, ipe-prep lang natin yan. Pero unang-una kailangan mo mag pakulo ng sabaw. Ito yung tubig, kamatis, sibuyas, yung sinigang mix natin, tapos salt and pepper. Pagka kumulo na yan, eh, pwede mo nang ilagay yung isdang gusto mong isigang. Pwedeng bangus, pwedeng maya-maya, pwedeng tambakol, or tuna. Ayan. So, dilat na dilat yung <laughs> mata ng isda natin. Pero guys, trivia. Bihira akong kumain ng isda dahil takot akong kumain at matinik. Unless na hihimayan ako. <laughs> Pero anyway guys, marunong naman ako magluto. Ayan. So meron tayong talong, labanos, sitaw, okra. Ayan, nilalagay na natin pati yung siling haba. Tapos syempre, higit sa lahat, eh, masustansya yung mga gulay na yan. Kami, hindi kami naglalabog ng gulay. Ayan yung secret ingredients natin. Pagka isda, talagang mas maganda na maglagay ka ng kalamansi. Mga 5 piraso, ganun. Tapos, eto yung pinakamasustansya natin. Ayan, dahon ng kamote. Guys, napakadali lang talaga nito. Titimplahan mo lang yan. Pagka gusto mo pang umasim, dagdag lang ng sinigang mix or sampalok. Ayan. Pwede rin kamyas, guys. Pwede rin yun. Ayan na. Tapos na yung ating sinigang na isda. Oh. At lahat ng nanay masaya pag yan ang <laughs> ulam. Kaya, masaya na naman si Mami dahil yan ang ulam namin. So guys, don't forget to watch MyhopeVlog. See you again. Bye!